So ngayon pala mga idol, magsiset up tayo ng ating connection, no, na pambahay lang. Itong ating mixer, amplifier, D V D, equalizer at saka B eight. So ito mga idol, magbabago lang ang connection natin dito, depende sa B eight kung anong uh, gagamitin natin dyan. So ito mga idol ang ating gagamitin ng mga cord para sa ganitong setup. Ano? Step by step ang gagawin natin dito para mas madali sundan. So shoutout pala sa viewers ano, na nagre-request nito. Doon pala sa mga viewers din natin na nagre-request na mayroong uh, nagre-request ng crossover connection. So hinihintay ko pa mga idol. Ano? So makikita nyo naman yan pag in-upload natin. So ito na mga idol, dito na tayo sa ating connection na gagawin. Una natin gagawin mga idol, katulad nito, ang ating source ng music ay ating D V D. Ano? So kung gagamitin man natin sa pang videoke, uh, ito ang ating uh, unahin na connection para mas madali natin masundan. So ito mga idol, mag-output lang tayo dito sa ating audio output ng ating D V D. Ayan, so left and right channel natin, naka-output siya. So ang ginamit natin dito, ito, dual P L to dual R C A. So ito ang ating dual P L. Dito natin siya input, line input sa ating uh, six and seven. So kung napapansin nyo mga idol, ang ating six and seven ay magkasama, ano? So itong six ay left channel, itong seven right channel. Kaya dapat dito tayo naka-input sa ating uh, six and seven kung seven channel yung ating mixer. Pero kung four channel yung ating mixer, three and four tayo mag-input. So ito mga idol, no, mag-input tayo dito mula sa ating uh, source ng music. Ayan. Ang susunod natin na connection mga idol, yung output naman sa ating mixer. So ang available natin na output connection dito ay P L jack, ano? Ayan, six point three five, kaya dual P L to P L ang ating uh, gagamitin dito. So mag-output lang tayo dito, katulad nito, no, left channel, ito naman right channel. So ayan, naka-output na tayo dyan sa ating mixer. Ang susunod naman ito, i-input natin ito sa ating equalizer. Ayan, so puro input ang gagamitin natin dyan. Ayan, para dumaan sa ating equalizer. Ang pangatlo pala natin gagawin mga idol ay uh, mag-output tayo sa ating equalizer. So nag-input tayo kanina, output naman ang connection na gagamitin natin. So gagamitin natin dual P L to dual R C A, no? So output output tayo dito sa ating equalizer. Ayan. At saka yung dual R C A na to mga idol, dito sa input ng ating amplifier.
Yan mga idol ang ating connection sa single amplifier. Punta tayo dito sa ating source ng music, ano. Nagpunta tayo dito sa input ng ating mixer. Nag-output naman tayo sa ating mixer. Nag-input din tayo dito sa ating equalizer. Pag-input sa equalizer, output din ulit ng ating equalizer papunta sa ating amplifier. So ito mga idol ang ating uh, B eight. Ating B eight ay gagamitin natin sa microphone, ano. Itong cord lang mga idol ang kailangan natin, three point five to six point three five. So mag-output tayo dito sa ating B eight. Itong three point five at mag-input tayo dito sa kahit anong channel dito ng ating mixer, pwede natin gamitin sa input ng ating uh, B eight. Kung halimbawa itong channel pa bang gagamitin dito, sa line input lang tayo. Ayan. Yan lang ang connection mga idol. Dito na rin tayo mag mic input na gagamitin natin sa ating mixer para dumaan sa ating B eight o mapaganda natin yung effects ng ating microphone. So kung gusto niyo naman mga idol, marami kayong gagamitin na microphone, tatlo o apat. So mayroon tayong video ginawa dyan na ginamitan natin ng B eight, ano? Nag-auxiliary out tayo. So, sa ganitong ginawa nating setup mga idol, ano? Single amplifier ang ginamit natin. So kung halimbawa mga idol, uh, gagamit tayo ng dalawang amplifier, dito lang din tayo mag-output ulit sa ating equalizer. Dito lang babaguhin natin ang connection, ano? So tanggalin muna natin tong output ng ating equalizer. So gagawin lang natin mga idol, papalit lang tayo ng uh, mga jack connection, ano? Ito katulad nito, uh, six point three five to dual R C A, ayan. So kung dalawa ang gagamitin natin na amplifier. So itong channel one natin out dito, dito natin siya i-output yung isa nating uh, cord. Yung isa naman mga idol dito sa ating channel two na output ng ating equalizer. So itong bawat dulo nito mga idol, ito yung i-input natin sa bawat amplifier natin, no? Para dalawang amplifier natin ang magagamit sa bawat channel ng ating equalizer. So volume naman na gagamitin natin dito mga idol, itong microphone input natin na nanggagaling sa ating B eight, feeder lang din ang ibo-volume natin dito, ano, ayan. So ito yung sa ating mic, ito yung sa ating music, ano, dito sa sixteen seven. Ito naman yung pinaka main volume para ang mic input natin at saka yung source ng music natin ay uh, tutunog siya dahil naka-volume itong main volume natin.